Magandang araw po sa inyong lahat. Bali, turuan ko po kayo makapag-English kung saan po ay yung laging ginagamit. Okay, na maski pa po kayo ay baguhan pa lamang ay makakapag-English na po kayo. Okay? So, ganito lang po ang gagawin natin. Pili lang po kayo ng isa dito. Dito sa yan ang bagay na, na kapag in English po ay that is the thing. At saka ito pong ito ang bagay na. This is the thing. So, pili lang po kayo ng isa dyan. Pagkapili niyo ng isa dyan, pipili po tayo ng isa dito sa baba. Kung ang gusto nyo ay nagpapasakit sa akin, I struggle with. Okay, yung sa po dito, yan yung with, yung struggle, nagpapasakit, tapos yung akin, I. Okay? Sumunod, nagpapasakit sa iyo, you struggle with. Pag ang napili nyo ay nagpapasakit sa atin o kaya nagpapasakit sa amin, pag in English nyo, isa lang po. We struggle with. Pag nagpapasakit sa kanila, they struggle with. Pag nagpapasakit sa kanya, tapos yung kanya po ay lalaki, he po ang gagamitin nyo. Kung babae, she. At saka yung struggle po natin dito, lalagyan nyo ng S sa dulo. Okay? Ang dahilan po kasi, kaya naglagay po tayo ng S sa dulo dito sa struggle, kasi yan po ang senyales na ang, na ang ibinibigay po nating impormasyon ay pang ngayon. Okay? Ang ibinibigay nating ideya ay sa pangkasalukuyan o pang ngayon. Okay po? So yan po ang batas. Pag gumamit kayo ng he o she, tapos pang ngayon yung ibinibigay nyong impormasyon, yung verb nyo po, at ito po ang struggle, yan po yung verb natin, ay lalagyan nyo kailangan ng S sa dulo. Okay po? Ngayon, dito naman po sa baba, kung pinangalanan po natin yung tao, tapos isa lang po ang bilang ng tao, yung verb po natin ay dapat po ay iporma po natin katulad din po sa batas ng para sa he o she. Kaya kung mapapansin nyo, yung struggle po natin dito ay may S sa dulo. Para masabi natin na yung ibinibigay natin impormasyon para kay Tarzan ay pang ngayon. Okay? Samantala itong I, you, we at saka they, wala pong S sa dulo. Kasi yan naman po ang batas para sa mga sa mga pronoun na ito. Itong I, you, we, o they. Kung gusto mong sabihin na pang ngayon na impormasyon yung ibinibigay nyo. Okay? So, nagpapasakit sa kanya, he struggles with kung lalaki. Nagpapasakit sa kanya, she struggles with kung babae. Okay? Dito sa pangalan, nagpapasakit kay Tarzan, Tarzan struggles with. Okay po? So magbigay na po ako ng halimbawa. Subukan po muna natin itong yan ang bagay na. Yan ang bagay na nagpapasakit sa akin. Pag in English nyo, that is the thing I struggle with. Okay? Sumunod, ito ang bagay na nagpapasakit sa akin. Pag in English nyo, this is the thing I struggle with.
Sa panghalimbawa, yan ang bagay na nagpapasakit sa iyo. That is the thing you struggle with. Okay, ganyan lang po kadali. Okay, mamimilang kayo ng isa dito sa, sa taas at saka ng isa rin po dito sa baba. Pagsasamahin nyo lang po at kukunin nyo lang po yung katumbas na English na mga salita para sa kanila. At makakabuo na po tayo ng, ng English sentence na gamit na gamit. Okay po? So makikipractice at saka sana makikipag-aralan po. Okay po? Maraming salamat po.